Sa video na to, gagawin natin two thousand twenty-three recap para sa The Chui Show. Pare, Happy New Year at Merry Christmas sa inyo! Sobrang dami natin napuntahan lugar ngayong two thousand twenty-three. Iba't ibang probinsya sa Pilipinas at kahit maging ibang bansa para lang mag-food trip. At masasabi ko na ang two thousand twenty-three para sa The Chui Show ay punong-puno ng biyahe at punong-puno ng bagong pagkain sa panlasa ko. At maraming maraming salamat sa inyo lahat na sumama sa biyahe natin ngayong two thousand twenty-three. At pasensya na sa lahat ng nagutom ko. Pero sana sa kada episode na in-upload natin ay meron kayo natutunan. At para sa huling episode natin ngayong taon ay i-recap natin ang mga biyahe ni Chui ngayong two thousand twenty-three. Nagsimula ang unang upload ko sa napakagandang bansa ng Thailand. Binisita natin yung capital nila, yung Bangkok, kung saan eh, sobrang dami kong nakaing street food na mura pero masasarap mula dun sa higanting ah, hindi napapanis na parang pares. Pagpunta sa Chinatown nila, pagkain ng mga insekto. Tas doon ko rin natuklasan yung seventy-nine pesos na buffet na pares. Sobrang sulit dahil daming ulam. And syempre, what a way to start dahil naka-virtual collab natin si Mark Wiens, the legendary Mark Wiens himself.
Hi, Mark!
Binigyan niya ako ng warm welcome sa restaurant niya at na-interview ko siya.
Wow! Yung spiciness is nararamdaman na ng lalamunan ko. But it's such a great comfort food and a great way para umiyak.
Balik tayo sa Pilipinas, bumiyaya ako sa isa sa paborito kong probinsya, ang probinsya ng Iloilo sa Western Visayas, kung saan ay tumikim tayo ng iba't iba pang mga legendary na kainan doon, tulad ng nilaga, yung legendary native lechon manok, yung paborito kong Madge Cafe at sobrang dami pang Iloilo food. Isa lang talaga masasabi ko sa mga pagkain sa Iloilo. Namit gid. Next, after Iloilo ay nag-car drive ako papunta sa probinsya ng Nueva Ecija, kung saan gumawa tayo ng maraming episodes, kumain tayo ng Cajun seafood, kumain tayo ng unlimited kambing, at higit sa lahat, ang hindi ko inaasahan eh, actually, takot ako sa daga. But I conquered my fear at nanghuli ako mismo ng buhay na daga sa isang malaking palayan sa Licab, Nueva Ecija. Kasama ko sila kuya na sobrang bait, yung mga mandaraga. Tapos inadobo namin yung daga.
Daga cheers! Daga cheers! Let's go! Let's do it! <laughs> Mm.
Next from Nueva Ecija, bumiyahe tayo ng Antique. Kumain tayo ng orange soup number five, Florence native chicken. Tas isa sa mga nag-trending na video ko ngayong taon,
Sir, di, oh my God, may, may uod. Meron talaga.
Mm.
Normal siya.
Normal para siyang itag.
Parang itag.
yung parang itag na Antique, yung hamon de pandan. Shout out kay Sir Jude tsaka kay Nanay Gloria. Ito yung recipe na parang namamatay na pero, pero sana dahil sa video na yon eh hindi na mamamatay yung recipe ni Nanay Gloria, yung hamon de pandan. Tapos syempre, panapos sa Antique, nakapag-inuman tayo sa mga legendary vloggers ng Antique, ang Pulutan Cooking Ideas. Pinaglutuan ako ni Master tsaka Timot ng tinatawag nilang Four Seasons, isang malaking ibon na punong-puno rin ng ibon sa loob. Tapos higit sa lahat, inalasing nila ako.
Uh, ingredients niya, simple lang.
Kabulutan!
Kabulutan! Kabulutan! Kabulutan! Kaibigan ko.
Ayun. After na Antique, bumalik tayo sa paborito kong probinsya sa Mindanao, ang Zamboanga City. Naging starting point to ng ating Basulta series. Nakasama ko ulit yung mga mabait at mapagmahal na mga vloggers ng Zamboanga sa Broso Vlog. Kumain ako ng sati, lechon, pastil at marami pang iba. After Zamboanga, ito na marahil yung isa sa mga pinaka, paano ba? Pinaka mahirap, at the same time, eh, pinaka-proudest na parang series ko na nagawa. Fineature natin yung Basilan, Sulu, at Tawi-Tawi. Ito yung mga probinsyang hindi gaano pinupuntahan ng mga vloggers, lalo na mga food vloggers. I think, no? Actually, I think, correct me if I'm wrong, I'm one of the first like full-time food vloggers na mag-feature ng mga pagkain sa Sulu tsaka Tawi-Tawi. Nag-day tour tayo sa Isabela, Basilan, tapos pumunta rin tayo sa probinsya ng Sulu kung saan may dalawang bayan tayong pinuntahan. Una, yung capital at napasikat na Jolo. Sobrang dami nating kinain. Dinocument natin kung kamusta na ba yung Jolo Sulu ngayong two thousand twenty-three. At sana eh kahit papaano sa episode na yun eh namulat na ang Jolo Sulu ngayon eh unti-unti nagre-recover. Ang Jolo Sulu ngayon eh pwede nang bisitahin. Hindi na siya nakakatakot tulad dati. And after ng Jolo, eh dumayo ako papunta sa maliit na bayan ng Luuk, kung saan napakaliit lang nito pero napakapayapa at sobrang yaman. Mayaman sa lobster, mayaman sa bangbangsug, sobrang bait ng mga tao. I think this is one of the most underrated municipalities sa buong Pilipinas.
Cheers, Pop. Ha.
After ng Sulu, pumunta tayo, nag-food trip tayo sa dulo ng Pilipinas. Walang iba kundi ang Tawi-Tawi. Ang dami nating ginawa dito, Paps. Naghanap tayo ng mga lokal na street food sa palengke ng Bongao. Pumunta tayo sa tinatawag na most extreme market para sa akin. Ito yung Panglima Sugala kung saan nagaganap pa rin yung parang barter trade or pagbebenta ng mga local produce sa mga Badjao at mga kapatid na Tausug sa mga mamimili. Tapos nag-boodle fight din kami. Tapos isang nakakatuwang episode din dito eh yung pinatuloy ako ng isang pamilyang Badjao kung saan eh nakapagkwento na ako sa kanila, pinaglutuan nila ako ng kanilang pang-araw-araw na pagkain. Isa pang malupit na ginawa natin sa Tawi-Tawi eh nanghuli tayo ng isda.
Ano to? <laughs> Ano isda to?
Puffer fish and
Puffer fish!
As in ako mismo, lumangoy ako papunta sa parang cage nila, naghanap kami ng kung anong mga random na isda na pwede makita. Tapos after nun, eh fresh na fresh na lahat yun, tapos iluluto, tapos kakainin namin. At hindi magiging posible yung series na yon kung hindi dahil sa mga tropang nakasama dyan. Si paring Al Lamin Paraji, pare love you. Si Dims yung naging cameraman ko, si Raes Omar ng Sulu, at syempre si Rush. From a Muslim-dominated province, eh pumunta naman tayo, bumiyahe tayo outside the Philippines para pumunta sa isang Muslim-dominated country. Pumunta tayo ng Indonesia sa city ng Jakarta, kung saan nakatikim tayo ng mga kakaibang halal food. From giant ribs, mga nasi goreng, iba't ibang cheap street food. Tapos syempre, yung favorite ninyo, eh kumain tayo ng delikadong cobra ni Ate Rica. Tapos medyo naging intriguing siya sa mga kapatid nating Muslim dahil yung cobra ay tinatawag na haram or forbidden na kainin sa Islam.
This is a live and breathing cobra dito sa Jakarta, Indonesia. At kakainin natin dito to.
Cobra, cobra.
Cobra! <laughs>
Next, bumalik tayo sa Pilipinas, pumunta tayo sa probinsya ng Negros Oriental, specifically sa syudad ng Dumaguete. Kumain tayo sa famous Eking Paklay sa nagsusold out araw-araw. Kumain tayo ng lechon, bossing tempura, kanto fried rice, painitan, at marami pang iba. Next naman, pumunta tayo sa bustling, sobrang busy at energetic na Hong Kong. At medyo nabigla lang ako sa Hong Kong dahil hindi sobrang affordable lahat ng street food nila. Pero sobrang sarap. From different noodles, pagpunta sa fancy McDo, kumain din tayo ng mga iba't ibang pagkain at laman loob sa Macau. And I just really love Hong Kong, especially yung noodles, tsaka yung duck rice nila. Next, rumesbak tayo at bumalik ng probinsya ng Cebu. Malaking shoutout sa Essential Chicken at kay Idol Steve ng Idol Food Trip para sa pagtulong sa akin. Kumain tayo ng pochero, ng Street Food Mountain, kumain din tayo ng ginabot. Tapos pinuntahan din natin tinatawag na fastest cook or fastest chef na kusina ni Osting. Nag-Cebuano backyard cooking tayo na parang kainan ng fiesta. Tapos higit sa lahat, ang paborito ko dito, eh kumain kami ni Idol Food Trip ng lechon sa loob ng twenty-four oras sa Cebu. Next, pumunta tayo sa probinsya ng Leyte. Nag-food trip tayo sa Ormoc, tapos nag-food trip din tayo sa Tacloban. After Leyte, bumiyahe tayo sa maliit na bansa ng Taiwan. Alam mo, medyo nabigla talaga ako na ganun pala yung Taiwan. Masasarap pagkain, tapos mura din at the same time. Tapos game-changing lang talaga yung night market scene sa Taiwan. As in, kada kanto may mga night markets. So kada kanto, eh marami ring street food. Masasabi ko na isa ang Taiwan sa paborito kong bansa na napuntahan ngayong taon. Very good. After nun, bumalik tayo sa Pilipinas, bumiyahe tayo sa norte papuntang Tuguegarao, kung saan ginawa natin ang isang ultimate pansit batil patong tour kasama si Mister Bats. Kumain tayo sa legendary Papaitan na Kalabaw. Tapos pumunta rin tayo saglit sa Isabela para gumawa ng isang ultimate pansit Cabagan tour. After ng Tuge, pumunta ako ng Batangas para gawin ng eating only gotong Batangas for twenty-four hours kasama si paring Jason Recinto. And then after ito, bumiyahe ako papunta ng Saigon, Vietnam. Alam mo yung Saigon, para siyang bago sa paningin ko, pero matagal ako nakapunta. Alam mo yung ganong feeling? Iba eh. Ang laid back, pero parang busy at the same time. Tapos higit sa lahat, yung mga pagkain, mura. Mas healthy kaysa sa Filipino food. Kumain tayo ng maraming pho, kumain tayo ng maraming banh mi. May na-meet akong Vietnamese na magaling magtagalog.
Hindi ka Pilipino, di ba?
Hindi po, Vietnamese po ako.
Ano ka? Vietnamese ka? Xin chào!
Xin chào, hello, hello.
Dumami!
Nakasama ko si Calvin ng fucking deliciousness.
How much spice do you love?
<laughs> I love Spice Girls. <laughs> Tapos nakasama rin natin si Young Master Sunny sa isang shoot niya. Pinasama niya ako at pinagawa niya ng behind the scenes.
Nandito tayo ngayon sa Saigon. It's a bright, shiny afternoon. At so...
What gives? Are you following us around?
Oh, yes, of course. You've done the research, so I'll just follow you guys.
Oh.
Oh, yeah.
That's a good idea. So you just you just go to all the places that we go.
Oh, yeah, that's copying. Huh? So, okay.
No, that's...
It's your, it's my camera.
Oh, is it? Okay.
Oh, yeah, I'll go back to my country, okay?
Okay.
Okay, have a nice, have a nice flight to me.
Wait, hold on.
Bye.
Do I have to go back to my country? I don't want to.
This is your home, man. This is Saigon.
Oh, okay. Can I sell this for five bucks?
Hey, man, that's more than five bucks.
All right, seven bucks. Better than the first one?
Let's do it ten more times.
I have all day.
A peace. All right, I gotta go find that. Is that guy still? Oh my God, are you serious? He's right here. Bro, hey, what gives? What gives? Are you following us around?
Oh, yes, of course. You've done the research, so I'll just follow you guys.
Oh,
Oh, yeah.
that's a good idea. So you just, you just go to all the places that we go.
Oh, yeah, that's copying. Huh? So, okay.
No, that's...
It's your mic. It's my camera.
Oh, is it? Okay.
Is it? Have a nice flight to me.
Wait, hold on.
Bye.
Do I have to go back to my country? I don't want to. Can I sell this for five bucks?
Hey, man, that's more than five bucks.
All right, seven bucks.
Okay, thank you.
Sobrang nakakamiss yung Saigon dahil feel ko, ang laki ng tinaba ko dun. Anyway, after Saigon, bumalik tayo ng Pinas, pumunta tayo ng Puerto Princesa, Palawan. Kumain tayo sa Baywalk, nag-Vietnamese street food tour tayo. Sinanap natin yung mga best local eats sa Puerto Princesa. After nito, e pupunta tayo ng bansa ng India, kung saan nag-layover muna sa Kuala Lumpur at gumawa ng isang episode. Tapos, ito na, yung pinaka parang surreal na nangyari sa Chui Show ngayong taon. Eh, hindi ko alam paano nangyari pero nagkaroon ng lakas ng loob para pumunta ng India.
Pinas niya gamit ang kanyang buttery, oily na kamay. Cheers, pare.
Pelikula. Para akong nasa loob ng isang lumang pelikula. Yan ang unang pumasok sa isipan ko nung tumapak ang aking mga paa sa bansa ng India.
This is one of the most wildest, most extreme, most unbelievable episode or series na nagawa ko. Iba kasi talaga India eh. Yan yung hinihiling nyo. Laking factor din na parang naging controversial yung mga street food ng India dahil sa hygiene nila, hindi lang sa Pilipinas, pero maging sa buong mundo. Kaya sobrang curious ako kung ano ba talaga, like, sobrang dumi ba talaga? Lahat ba talaga kinakamay? Bakit pa to kinakamay? At sa buong India series natin, eh, feel ko naman kahit papaano, na-explain ko kung ano yung tunay na India, kung ano yung amoy, ano yung mga pagkain nila, bakit nga ba to kinakamay? Sobrang dami lang talagang ganap sa India. Iba talaga yung lagkit ng pawis ko nun, yung pagod ko, yung ingay. Pumipikit ako ngayon, parang naririnig ko pa rin yung ingay. Wild, pare! Pero sobrang saya dahil hindi lahat ng content creator o hindi lahat ng tao ay nakakapunta ng bansa ng India. And I'm really happy and proud na na-document ko yung India at nabahagi ko sa inyo yun. After na India, medyo nagpahinga muna ako sa biyahe dahil from two thousand twenty-two hanggang nung India natin ay tuloy-tuloy yung biyahe ko. Kaya nag-feature muna ako ng mga kainan sa Metro Manila. Kumain tayo sa Binondo, Divisoria, Tondo, Quiapo, Malabon, at iba't ibang mga secret halal kainan sa Metro. Pero bukod doon, eh marami rin tayong mga nakakollab na iba-ibang personalidad. Nakasama natin si Luke Martin ng Chopstick Travel, nakasama natin si Drew Binsky, kumain kami ng pagpag. Again, nakasama ko si Mark Queens, nakasama natin si Sunny ng Best Ever Food Review Show, nag-guest tayo sa Eat Bulaga,
Ni
Huwag mo na sabihin!
nag-guest tayo sa Kapuso Mo Jessica Soho ng isang beses, at nag-guest pa tayo ulit sa K M J S ng pangalawa.
Food vlogger na si Chui. Noon pa man daw, hilig na ang Indian foods.
Maraming salamat sa pagsama sa two thousand twenty-three. Sana samahan nyo pa ako sa two thousand twenty-four. Sobrang dami pa natin pwede puntahan. Sobrang dami pa natin pwedeng tikman na pagkain. At bibigyan ko kayo ng konting clue ano yung next destination natin.
Arigato gozaimasu. At isa pang kailangan nyong abangan ngayong two thousand twenty-four ay ang Best Ever Food Review Show. Dahil bumalik si Sunny sa Pilipinas at sinamahan ko siya para gumawa ng apat na episode. Bumiyahe ang jeepney namin mula Tondo hanggang Buscalan, Kalinga. Kailangan niyong paghandaan kung ano-anong klaseng pagkain na pinakain sa kanya Sunny. Maraming salamat sa panonood, pare. Happy New Year and Merry Christmas. Ako si Chui, nagsasabing stay safe. Good night and good bye. Bye. Bang. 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 Bang! Bang! Ang daming baril nun! Bang! Bang! Pucha! Bang! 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 Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Ang kampana tuluyang magsisisi.
Hindi lang street food ang nilalamutak ng kamay, pati ang mukha ko nilalamutak nila.
Mm. Ano to? Okay, baho ng bibig ko na.